So, ayan. Puno na naman ang ating stock ng pagkain. Oh, ayan ang mga pagkain nyo. Ayan. Pedigree, baka naman. Holistic para sa mga malalaki. Kaso, tamilmil naman kumain tong si Choco. Kalbo. Ayan. Nagka-fungal infection pa ang tenga mo. Wala ka nang ibang kinakain kundi yan. Ano bang ipapakain ni mama sa'yo? Yan. Pakakainin natin siya nito. Almusal niya. Ito guys, na malalaki. Itong holistic na to, hinahalo ko yan sa rice para medyo makatipid-tipid kasi ang mahal na ng kilo niyan, halos umabot na ng 200. Tapos ito naman, mahal din. Yan. Yung mga treats. Ang treats nila ay mahal pa sa merienda namin. Grabe. So, ayan, si Choco excited, pero hindi naman siya kumakain masyado. Napaka-choosy. Hindi ka na ngayon kakain ng chicken kasi bawal na sa'yo. Bawal na ang chicken, Choco. Yan, kaya pinakalbo ko guys. Kasi twice a week lang naman siya kumakain ng chicken, walang asin at saka vetsin yon. Parang pinakulo lang. Pero nagkaka-allergy pa rin. Palibasa, nasa lahi naman talaga. Kaya ngayon, wala munang chicken. Damay-damay, pati kayo. Hindi na kayo kakain ng chicken, haba. Nakikinig ka ba, haba? Shh! Haba! Nagigirian na naman kayo, ha. Ganyan yan sila guys, hindi sila magkasundo. Kasi hindi nila maintindihan sa sarili nila kung sino ang prinsesa dito. Ayan na. Huwag mag-aaway ha, haba, haba. Si Haba patola yan eh. Shh! At ito namang si Choco ay hindi yan magpapatalo. Ayan oh. Wala. Haba ah. Tinototoo mo na yan. Hindi sila talaga magkasundo. Yan. Laro lang. Clover! Huwag kang makisali. Shh! Ikaw, kinakampihan mo yung anak mo ah. Laro lang yan. Ganyan sila guys. Mag-uumpisa sa titigan. Tapos kakagatan na yan. Huwag tutuhanin haba ha. Kaya yan ang lagi kong sinasabi sa anak ko eh. Kahit maliit si Choco at kasalanan niya, Huwag pagagalitan o kaya pagalitan man, pero pagalitan din si Haba kasi hindi niya dapat patulan dahil maliit. Hindi sila match. <laughs> Pero hindi naman sila nagsasakitan, guys. Ganyan talaga sila. Pero pag minsan, lalo na sa pagkain, pag inabutan mo yung isa, dapat abutin mo rin yung isa. Kasi nagsiselos. Pag kunyari, karga ni Clarice si Haba, ayaw niyang may lalapit sa ate niya. Pag kunyari naman, karga ni ate niya yung isa, yung si Haba, ayaw naman din niyang may lalapit. Gusto siya lang. Basta kung sino yung pinipet, yun lang ang gusto niya. Wala nang ibang lalapit. Tama na yan. Tama na. Tama na yan. Kayo ang liligpitin ko dito. Marami tayong stock. Tuwing sahod ni ate, nag-i-stock na talaga ako ng marami. Yan. Siya. Huwag ka dyan kumain. Doon ka kumain sa kainan nyo. Yan. Pinupuno ko na yan. Para ito ay lagayan lang. Ito. Mahirap kasing bumili, nasa ano pa to eh. Sa pa. Kaya dito na lang ako bumibili sa pet shop dyan. Holistic. Yan. Kasi pag pinapalitan ko yung kanilang dog food, nagtatai. Kaya dyan sila sa holistic, matigas ang poops nila. Yan. Ayun o, nalaglag na naman yung laruan doon. Ang dami na naman kalat doon sa dulo. Yan, ganyan sila. Haba! Yang kagat mo ha, liit-liit niyan. Isang sakmalan mo lang. Yan ang exercise nila sa umaga. Bago ako maglinis, sige, magdumi muna kayo dyan. At mamaya pag naglinis ako, hindi na kayo pwedeng magdumi dyan. Ano, Clover? Buti pa si Clover, hindi prone sa allergy. Kahit anong ipakain mo dyan, basta masarap. Shh! Ano na naman yan? May nag-uusap sa labas, kayo nangingialam. Choco! Ang liit ni Choco, guys, pag kalbo. Parang pusa lang yung katawan niya. Tumaas lang yung paa. <laughs> Choco! Halika dito.
Bakit ka kumakahol doon? Aba, haba, huwag mo kong pinagagalitan ha. Tinawag ko kayo para hindi kayo makisali sa ingay sa labas. Sumasagot-sagot ka pa eh. Pakialamera ka talaga, no? Haba, pakialamera ka? Hindi ka na naman namamansin. Aw! <laughs> Masama kasi yon yung nangingialam ka sa ingay sa labas. Pagagalitan ka. Iniibik na nga tayo sa ingay nyo eh. Haba. Anong meron dyan? Shh! Haba! Anong meron dyan? Tingnan ko nga. Hindi ka naman lumabas ngayon. Tumigil ka. Tumigil ka. Tinitingnan ko lang kung may ano dyan sa kamay mo eh. Si Pungging, oh. Pungging. Pungging. Pungging na hindi marunong sawayin. Si Pungging, itong pinakamabait sa lahat, oh. Si Itim. Pag sinabi niya huwag mong kainin yan, sa kapatid mo yan, di niya yan kakainin. Pero itong si Pungging, di yan nakakaintindi. Kahit busog na yan, basta may nakitang tira si Choco, wala, kakainin niya pa rin. Ayan, tumigil na si Choco, guys. Oh. Ganyan na siya pag nakaupo. Oops. <laughs> Oy! Si Kisame na naman pinupuntirya mo, ah. Ayan, si Kisame, oh. Sisilip-silip. Kisa! Psst, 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 psst. Ayun na. <laughs> Kisame. Anong ginagawa mo doon? Hmm? Huwag niyong inaaway si Kisame pag bumababa. Lagi na lang siyang nasa taas kasi inaaway niyo. Diba, Pungging? Ayan pala silang. Tama na yung laro. Pagod na si Choco. Opo. Opo. Hindi ko kayo bibigyan ng treats. Opo. Yan si Choco, guys, kalbo. Yan. Pina-check up ko yung ears niya kasi namumula. Ayan, kaya marami siyang gamot. Upo. Upo, Clover. Sit. Good girl. Dahil mabait, unahin kitang bigyan.
Gustong gusto nila to. Ito guys ay itong mga to. Sinalin ko lang kasi ubos naman na yung laman. Yan. Yan. Sinalin ko lang dito kasi naubos na yung laman na ito eh. Ito. Yan. Ubos na yung laman niya kaya isinalin ko yung cranberry. Si Choco ayaw naman. Busog siguro. Oy, may nalaglag ha. May nalaglag sa paa ko. Yan guys. Morning treats. <laughs> Ayan. Si Kisame naman ay ito siya. Kumakain na. Ayan ang pagkain niya. Cat care. Cat care muna siya ngayon kasi pwede yan sa kanya. Kapalit ng Royal Canin. Ito yung gamot ni Choco sa kati. Ito naman yung vitamins. Yan. Lahat sila umiinom niyan guys. Para healthy. Para maganda ang kanilang mga balahibo. Pero yung cetirizine ay sa kati-kati yun ni Choco. Sabi kasi ng vet, i-isolate siya kasi daw nakakahawa yung kati-kati niya. Pero paano mong i-isolate yan, oh? Kawawa naman. Kaya ang ginawa ko, lahat sila nagba-vitamins. <laughs> Para may protection. So, ayan guys, ang share ko sa inyo ngayon. Kung anong meron si Choco, meron din ang aking mga aspins. Walang pinipili. Walang kinikilingan. <laughs> Pagmamahal lang sa mga aspins at any breed of dogs. Yan. Sinishare ko sa inyo to guys, hindi para gayahin nyo or pwede nyong masigitan pa. Kasi ang mga aspins naman, mahalin lang natin, ay cute din naman sila. Tsaka pag animal lover ka, kahit anong breed yan. Pero ako, ayoko ng ahas. <laughs> Animals din yun, pero sorry sa mga, yung ano bang tawag doon, yung mga nagmamahal sa mga exotic, ganyan. Ayoko ng mga ganon kasi natatakot naman ako eh. Hindi naman natin pwedeng pilitin yung sarili natin para lang makiuso. Ayoko talaga ng ahas alagaan kasi pag lumaki, baka ako na ang lunukin.
Yan. Ang aso din naman ay nangangagat, pero syempre, hindi ko talaga carry yung ahas. Lalo na pag malalaki. Yan. Mamaya pag pinakain ko, kamay ko na ang masama. Di ba? Okay na ako dito sa mga asong to. Ang totoo, kung walang nagpaampon sa akin, wala naman akong aso. Kaya since nandyan na sila, love ko na sila. Ang alaga ko talaga guys dati ay pusa, pero namatay. Hindi ako maka-move on, kaya may nagdala ng aso sa akin. So, sabi ko, baka naman lumaki ng lumaki yan. Sabi hindi raw, pero lumaki talaga. Ayan ang mga naging anak. Si Itim na super laki. Yan. At eto naman ang nanay. <laughs> Hindi ako nagsasawang ikwento ang kwento nila kasi wala naman talaga sa hinagap ko ang mag-alaga ng ganyang karaming aso. Kaya lang maraming nagpaampon na hindi na kayang alagaan, kaya naawa naman ako. So, okay na, sige. So, ayan. Magastos, magpa-vet. Pero carry pa naman. So, ayan guys, ang update namin ngayong umaga. Salamat sa panonood at sa hindi nag-skip ng ads. Pang-vet na rin yan pag sakaling may sahod. <laughs> Thank you guys.